Yun guys, nag-segregate sila ng basura ng aking mga kasamahan. Yun guys, yung aming ano, uh, nag-segregate ng basura, basura. Kung may basura sa may ano, yun oh. Basura. Basura. Nag-segregate. Segregate kami guys ng basura. Ito yung plastic.
Ano to?
Ito naman yung uh, kuwan, botelya.
Garbage na boy. Garbage.
Ito naman mga plastic. Uy, may mga ano pa dito oh. Orange. Tamis yan guys oh.